Yeah, good morning mga ka-dragon. Ayan.
Early bird.
Kagigising lang namin guys.
Plus three sa yung alas kwatro.
Wala pa yung mga kwan, chararat. Alas tres ang usapan. Ay, gaurok parang alas kwatro. Yan guys. Busy-busy kami guys ngayon at ano, mamaya kami magpapamahagi ng ayuda.
Buti yung tigil yung ulan.
Ay, naku. Good morning.
Eh,
Hmm.
Kala ko nag-lipstick ka pa eh at katagal mo eh.
naka.
Hindi. Bayan, tulog kinakariga.
Nakaluto na kami ng pansit. Wala pa kayo.
Oh? Andun pa lang kahoy.
Sa kabila, ante.
Nagadote warami guys, ne.
Kasi kasi mata.
Yan. Na aga nang nakapag-aron sa Antik Ligaya. Parang pangmalakasan yung kwan natin kalanante.
Kaso lang, medyo pangkat yung kahoy. Wala lang nab- nabasa.
Nakusap.
Nabasa sa loob nito.
So, ayan, update tayo mga ka-dragon. Oh, malapit nang matapos ang paggagayat. So, ito ay itutuloy na lang mamaya at meron pang church duty si camera girl. Nagdap.
Agad, guys. Gigi, di nakatulog.
Haggard, walang, walang ano, walang tulog.
Alas dose na natulog kagabi.
Kaya nga, hindi ako makatulog din.
Uri siya mal. Gabi na ako makakatulog. Eh,
Ba't kaya? Ano kayang problema?
Yung isip ka na lang talaga siya.
Natakbo yung isip.
Hindi naman. Hindi ko nga alam kung nakakatulog ako o hindi.
hindi makakwa. Ang panuluto. Kasi mo ka makatulog.
No, pampanunutong.
Hmm? Kakalasi ah.
<laughs>
Ikan anak, iskada ko ah.
As kada asawa.
Kas kada
Amin ah, raman namin ah.
ako. Kas kada asawa.
Hindi. Hmm.
Punta naman natin si Auntie Ligaya. Dasilaw na jay kuana na eh. Noo.
No.
Kusip sa madata kaya nga naala tayo. So ayan, mamaya ay magluluto na tayo ng ating pansit.
Kamusta naman kayo dyan, mga ladies?
Okay pa.
Gising pa o tulog na?
Gising pa.
Ayan, puntahan naman natin yung nagluluto ng pansit. Tayo ng sandok ni tita ah.
Parang dagdagan pa natin ano to.
Dapat may ganyan rin sanang kuwan, yung makapal. Ay yung diretso. Si pansit.
Sakit sa mata, guys.
Ako sa may kabili tabangi rin.
Ha?
Ako sa may kabili yun.
Sarap ng pansit mo, Tita Pasita ah.
Talaga ah.
Ha?
Dagdagan mo pa.
Pansit ang paborito ng mga buhid.
Ay,
Hmm.
Ako, ante. Maka, makasangit ka ditan.
Ay na. Hindi ka makamulaga.
Ibulagat mo eh. Time check tayo guys, six ten. Ilalagay pa natin yan sa ano, styro.
Ito kasi, oh. Uh, ano?
Kami pa ay magangaliparan niya.
Hmm? Sakto lang na yung kanya. Dati yung mahirap kasi ngayon pag sobrang dami. Likod ko, nagakuan, tubo yung pawis. Nagapapa kayo sa amo ditan.
Apa na nagpulot tiro pa ko na na pa na mo isaan.
Gyro pa na? Start na tayong mag, ano,
Mukbang tayo guys.
mag-repack.
Mukbang mo yan? Okay na to, tayo?
Grabe ang pawis namin ng tibasing eh, naghalo. Para kaming nagmarathon ng kwan eh. Ilang kilo-kilo kilometro.
Umaga pa lang yan, kaaga-aga pa yan. Hindi pa mainit.
Grabe, pero maano siya. Masarap sa pakiramdam yung
Pero yung kasama yung isa fresh.
pero yung isa guys, ni isang isang patak na pawis wala.
Wala.
Ewan ko ba sa taong to, ba't di pinagpapawisan?
Walang na nalan nalantay.
So start na tayong mag-pack.
Gising na ang baby namin. Gising na. <laughs> Gising na ang popot.
Pero,
Good morning.
good morning!
Good morning.
Good morning! Ang bilog-bilog naman ng mata. Riro yung buhok.
Kapalik ka tumata tayo iya pamilya.
Pagsilip ko sa kwarto, nakaupo.
Nagdatong ka lang ba?
Paiyak na yung mukha niya.
Sabi niya, nasaan kaya ako?
<laughs> Nasaan ako? Sabi niya siguro.
Ganain din ang higaan ko.
Amoy shot siya. Wow! Diba?
Haluin mo nga para
Dakkel.
para mag
Kaya yung mga nasa pante na lang, hawakan mo lang.
Mm. Mainit kayo.
Ito ay. Yan, ayan natin kanina pa.
Tuk, ipit-pit. Pit-pit na ko.
Bali mo yung cellphone ko dito.
Babantay lang kita ng
Ganda, gising bata ah. Tulog.
yan ang sila.
Huwag ka na magkain ko.
Sa labas.
Ang kalinaw ng mukha.
Hmm. Ano ko?
Hindi ko alam.
Ha?
May ko pa yung number yan. Hindi ko na alam yung dati.
Wala ko lang kalamansi. Ito meron.
Nagkang bulaklak. Danargrog. Samanta.
Wala kang luto.
Ha?
Oh, ang dami na.
Wala kang luto?
Eh, naka, ano na ako, nakaluto na ako ng sauce. Yun lang ang tinda nila.
Sao?
Oo.
Ah, galit na ang putput ah. Ayan, favorite niya ang carrot, sitaw. Ay, nahulog yung carrots. Nahulog. Takaw. Very good si Putput.
Ayun po, sa dinding mo, oh.
Kumakain ng gulay. Very good yung batang yan.
Marami magpunta at nag-ikot daw
No.
Awang labada, ay, ay baka
sila. Nag-ikot na daw sila kahapon kay sinabihan nilang oo.
Nandun na yung principal?
Hmm.
Ay,
May laman pa pala.
Andan nga kwa.
Ayun pa, ah. Laglag ah.
Katago ko.
Okay, balik may tape. Halika dito. Dito, dito. Sandali lang. Lagay ko lang ng
Birthday pala ni Popot kahapon eh. eleven months na. Happy birthday.
Minsa, minsan na lang, pagkuhan na.
Happy eleven months. Mm. Hmm. Anong ginagawa nila yan yan, ha? Hmm. Paglaki mo, magtulong ka rin na magganyan na. Ha?
Abaawang.
Paglaki mo, magtulong ka mag-repack, magsama ka doon sa kamangyanan.
Oo, yung nauna.
Ha? Opo. Sagot. Opo.
Pagkabata na.
Tayo ka lang, nakatakin ka.
Diba?
Ah! Kanya mo lang ni Gigay!
<laughs>
Wala di ka.
Nakatakinang ka.
Ale, hindi ko
Ay,
Yan.
niya napansin.
merienda tayo guys.
Ito. <coughs>
Merienda.
Yung, yung tutong.
Tutong ng pansit. Patikim nga, tita. Sarap yan eh, guys, yung ano, tutong.
Naman, naman siya eh.
Yung ilalim.
Napalagyan mo mantika ng sa ate ah.
Lang ka lang, ha?
Kung ka na,
Hmm.
di lieg, ayaw.
Naliligo ko
Hindi na kaya. Nakilang ka man.
Hmm, paborito niya yan.
Ayaw niya.
Pat-pat.
Wala pang gas.
Ayaw niya na kaya makirot lang.
Hindi mas nga tama tite.
Hintay.
Hmm, dakal ka to.
Ay, nisbuan na kon.
<laughs> Ah, wewe.
Para makaligo ka.
Nay, ano?
Ilang araw ka nang hindi naliligo.
Di ko lang kako. Si,
Tae pa, tae.
Tapos ay magkain yan.
Inihian, eh?
wala yang yang.
Pag nakakita yan ng isang bata, hanapin niya rin yan sa pansit kantay, pansit kantay, sa pansit.
So, ayan mga ka-dragon, tapos na tayong mag-pack. Oh my goodness.
Kunin mga kalat.
Mga pagod. Pagoda. Usapan namin doon ay nine. nine A M Dapat nandun na kami kasi hihintayin daw kami ng mga katutubo sa may ilog, sa malaking ilog. Para just in case di kami makatawid, may mag-guide sa amin.
Ayan ang ating mga dala-dala, guys. Ang dami. Ayan mga ka-dragon, dumating na rin yung ating order na ano, ice cream. Kung anong flavor tong in-order natin, Joanne.
So ayan mga ka-dragon, mag-uumpisa na tayong magbuhat-buhat!
At lalarga na.
Susuunin ni Auntie pa siya yung isang kwan. Ito yung ating mga backup boys.
Yung mga, yung mga bag daw muna. Ay, no. Buhatin niyo sa pita na. Hindi pag-iwalay niya,
Mabigat yan.
Baka maghiwalay yan.
makakasama man tayo doon.
Maghanap kami ng grade mamaya pag kwan.
Kaya nga, nakatambay ko pa naman niya. Kasi bukat-kat ah, pag nagpan tayo. Pag nawasak yan.
Mabigat yan. Ayan na yung malaki. Ay, may, mas malaki pa yung nandun.
Ito ilalim sa may taas papunit. Sa ilalim. Sa ilalim. Sa ilalim. Oh, sa kabila. Dito tayo no.
So ayan, buti na lang guys, maraming mga uh, babaro dito na ano, matulungin.
Natatakot sa tuligaya Akala niya, isa lang yung gamitin kung kaya daw tayo.
Yung isang traktora, ante, sulo mo.
Yun. Ay, sila pala.
Si Dan daw mag-drive.
Ah.
O, diba? Tingnan mo, pati si Dan, traktora, kayang i-drive. Talagang malakasan natin to si Dan na yun. Si Garda. Talagang Garda. Oh, mabigat yan. Yung ice cream daw sa'yo, Dan. Yung ice cream daw sa'yo. Nako, naiburaes.
Hindi, pagayam ko kasi.
Ano?
Pinakamaliit. Ito na, ito na yung sagad.
Tubig-tubig lang. Birds, dyan na dito na lang.
Kung gusto niyo, ikarga niyo yung ice cream sa inyo.
Yan, dito guys yung mga school supplies. Dito naman yung mga pagkain.
Ang isa kayong ice cream.
Dito na ito sa akin.
Diyan na sa may harap mo.
<laughs> Habang nagabiyahe, doon nagkakarangkam. Ano ito ay? Hindi natin ibuka tao.
Ah, doon na eh.
<laughs> Diyan na habang nagabiyahe sa harap ng taktura.
Agpaypayapa yun ah.
Dito na, boss!
Bagro namin to.
Dito sa kanila.
Para sa tagilid siya.
Hindi, pasuyo nga to.
Pero kung gusto niyo rin makibuhay, pwede rin na rin kayo dyan sa estimate.
Ayun pa, bigyan.
Doon na yung iba sa inyo. Di maghati kayo. Baka maghalo yung mga
Wala, natumba na rin yata yung pinaglalaok din sa ano.
Hindi, pinagkuhan ko lang. Hindi wala kaya yan, grade six?
Wala na?
Yung nakahiwalay?
Oo.
Pagtakip sa mga pagkain.
Ay, walay daw.
Diyan eh, mas importante yan kaya may mga ano antayan. Wala na baga?
Wala na, yan na lang.
Ano yan, sana hiniram muna pala sana natin.
May tolda pang isa.
Yan o, hiniram sana muna.
Ito, wag na, oh, wag na.
Wala mang ulan.
Gilungan lang.
Oy.
Hindi mo masabi.
Parating na tayo eh.
Okay.
Wala na, chicken niya yung ano eh.
Di ba dalawa yung ganyan mo?
Hindi yung isa kayong kumandot namin dyan?
Andun na yung isa. Bye-bye, Popot.
Bye-bye na daw.
Iwan.
Bye-bye na, bye-bye.
Kape ay.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye, Oro.
Bye-bye.
Iwan.
Bye-bye, alis na kami.
Mm, mm. Bye-bye.
Brum, brum, oh, brum, brum.
Sana yung pag ni nanay ay nandyan na?
Brum, brum, brum.
Ah, pa na pusa.
Ganyan oh, hawak dyan oh. Hawak.
Halaka!
Brum, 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 brum.
Brum brum na, brum brum.
Mabutang.
Bagay sa'yo, oh, mukha kang lalaki. Ala. Bye-bye. Yan, bye.
Bye na daw.
Bye-bye. Bye-bye. Antayin nyo kami kila Kuya Junior, ha?
Pagkrudo.
Sila ay.
Ay, tanungin nyo eh. Baka wala. Michael!
Ay, baba na.
May krudo daw yan? Ah, may krudo yan? Wala? Ay, meron pa. Ito lang.
Ha?
Ito lang, wala na ito. Nandun naman si Uncle Adi.
Bye. Bye-bye. Bye-bye.
Ito daw sa sidekick mo habang nagaluto. Yan. Yan. Nagtigar-gar yan.
Ala, ala, ala.
Natigilan na.
Ala.
Ano ba si Mama oh?
Ha?
Labo.
Supot.
Labo sa lamisa.